Ayun mga boss, ipapasilip ko lang po ang setup natin na walang laman. Ayan, wala po tayong masyadong stocks. So yung mga koi natin dito is naubos na. Yung iba nabenta, yung iba nategi nung ano, nung nag-ulan-ulan. Dito naman yung ano natin. Yung mga monster fish natin. Yung Canarias, ayan. Yung ano, giant gourami saka yung paku, ayan, no. Ang laki kaso hindi masyadong makita. At ito naman, yung mga, ang tawag dito, bala shark natin, ayan. At meron din tayo dito, halo-halo to mga bossing eh. Yung mga halaman bagong lagay ni pinsan. At ito yung mga balloon, tawag dyan, balloon platies, high fin, at saka balloon molly na ordinary with aquatic plants. Ayan, ito pa. Yan, mga ano din yan, mga bala shark, saka gurami. Yan, yung mga gurami tayo dyan, oh. Sharing lang po mga boss. Soon may i-update po tayo sa ating mga crayfish. Ito yung mga green tiger barb natin at saka glow tetras. Yan. Konti yung stock natin ngayon dahil hindi ako nag-restock nung nakaraan kasi ano, ang sama ng panahon. Ang daming natiteging isda. Ewan ko kung naranasan nyo rin. Yan. Mga glow tetra natin at saka anong tawag dito? Polar. Polar parrot na puti. At ito pa, mga glow tetra pa to with kaunting angel fish. Yan. Yung mga malapit sa area ko dyan, pwede kayong mamasyal. Mga bossing. Ito naman, mga ordinary mollies, ordinary balloon, at ilang swordtail. At ito ang aking mga dalawang piraso na lang pala, marble PKBM. So, dalawa na lang silang available. Ubos na yung mga pinang-out natin na breeders. Medyo madilim, di nyo gaanong ma-appreciate yung kulay nila, pero matingkad kulay niyan mga boss. Pagka ano, may ilaw o kaya pag nasa sunlight. At ito naman yung ilang mga platies, angel fish. Yan. May mga high fin, may mga ordinary.
At ito naman ang mga danios natin na hindi nyo rin masyadong makikita dahil nga ano, ang tawag dyan, walang ilaw. May ilaw pero mahina. So, iaayos natin lahat to. Mag-ipon-ipon lang muna tayo ng budget. Ito pa. Yan, mga glow tetra and angelfish. At ito, wala itong laman. Lalagyan pa lang. Ayusin muna natin yan. Ito naman yung mga imported guppies natin. Kaso ang problema, yung mga male, mahihina yata yung dumating. Nategi yung mga male. So, kailangan natin ng panibagong males para sa mga to. Yan, puro half moon mga yan. Blue dragon, ivory, red dragon, half moon. Tsaka, ano pa ba? Ito rin, blue dragon. Blue dragon ba to? Parang ivory lang din. At ito yung mga dwarf crayfish ko. Ewan ko kung nakikita nyo. Yan, mga breed ko na yan. Pero konti lang yan yung iba nasa likod. Ito naman mga male guppies. Ayan, halo-halo yan. May silverado, may EBM, may bluegrass na reject. Tsaka red grass na, siyempre reject. Galing sa bluegrass yun eh. Ito naman female AFR natin yan. Nategi din yung male mga boss. Yeah. Ito naman yung mga, ang tawag dito kasi, Red Jewel, Balloon Red Jewel. At si Oscar, ayan. Yan lang po sila. At may ilan pa tayong malalaking Oscar dito mga boss. Ayan. Ayan. May ilang Oscar tayo dyan na malalaki. Hindi pa yun yung pinakamalaki. Ito pa. Ito ano, proven pair na to. Ayan. Proven pair na yan mga boss. Uy, tumagilid ka. Ang pakita eh. Ito, local ano lang yata ito. Albino kaya nangitim eh. Di gaya nitong isa na to. Talagang ano siya, puti. Ayan sila. And ito naman yung ano, dating planted tank natin na nadungisan, <laughs> hindi pa nalilinis mga boss. Ayan.
Di ba ang dumi? Pero soon ano, papalitan natin to, lilinisin natin to. Ayan mga ginagawa naming tanks. Ito naman yung mga ano natin. Oranda. Ayan. Oh, pinapalaki pa. At punta naman tayo dun sa ano. Ayan, palakihin pa yung mga yan. Doon tayo sa mga fish pond dito sa likod. Sa mga rep tabs. Ito yung mga rep tab na walang laman. Dito meron ano, high pin. High pin swordtail. Blanco, blanco, yan, wala yan. Ito mga glow tetra breeders natin yan. Breeders na rin yan. Mekos-mekos na yan. Ito danyo. Nakawala pa yung isa. Dito meron akong mga white crayfish na breeder. Ayun. Kung nakikita nyo, hindi ko makamay dahil hawak ko tong <laughs> ano natin, gimbal. Ito rin, glow tetra breeders din yan. Yan. Ito naman mga balloon platy. Ha, mga breeders din natin yan mga boss. Yun, konti lang, konti lang tinabi namin. At dito naman yung breeders natin ng ano, bumaba yung tubig nito ah. Dwarf crayfish. Pero kailangan kong dagdagan ng tubig to, mukhang nabutas. Ito naman yung mga rosy barb na may kahalong red cross tetra. Dito naman yung mga breeder natin na ARC. Yan. Ito yung ano, male. Laki ng male, oh. Pero may ilalaki pa yan. Yan, may mga kasama silang live bearers para may kakain ng mga tira-tira.
Yan. Yung mga pond natin. Ito naman yung mga red clarkii natin. Yan. Ito naman yung breeding pond nila. Yun, may nagmolt oh. May nagmolt. May nilagay akong dalawang white na maliit dito eh. Ito naman yung mga red cap. Yan. Tinutour ko lang kayo mga boss. Yan. Wala lang akong magawa. At meron tayong isang ranchu, cow ranchu. At isang kaliko. At ilang maliliit pa na oranda. Yan. Dito naman, nakalagay yung mga ano natin. Mga ARC kraylings. Nandiyan yung mga ARC kraylings natin. May kasama din live bearers yan. Siguro ang size ng mga to 1.5 to 2 inch. Dito naman, mas malalaki pero ARC din. Mas malalaki lang kaysa sa mga nandun. Hindi ko mahuli, mag-isa lang ako. Hulihin ko sana. Ito. Yan, maliit pa yan. May mas malaki pa dyan. Wala, di natin makita mga boss. Pag ano, harvest na lang. Doon nyo na lang makikita. Okay, so soon ang plano natin is punuin natin yan ng ano, fish pond hanggang dun. Yan. Pag nagkapera tayo, pupunuin natin yan. Unti-unti lang, di makuha sa biglaan. Okay, yun lang muna.